Paano nga ba mag-inquire ng balance sa Landbank A T M account mo? So hello guys, before natin simulan yung video natin kung paano nga ba mag-inquire ng balance sa Landbank A T M account mo na hindi mo na kailangan pumunta sa malayo na branch para lang maka-inquire. Okay? Dahil pwede naman dito sa online. Ituturo ko yan bago tayo magsimula. Kung bago ka lang dito sa YouTube channel ko, mag-subscribe ka sa aking YouTube channel at i-click mo yung bell, manotice ka sa mga video na i-upload natin sa YouTube channel natin. Kaya pa-support na lang po at saka paki-comment na lang po kung ano pa yung mga katanungan natin sa ating tips for today's video. Let's go!
So first po, pumunta po tayo sa App Store or Android ka man, pumunta ka po kayo sa Play Store niyo at saka i-search mo yon doon sa search bar natin, Landbank Mobile Banking. So ayun no, lumabas na nga, yun po. Ayan, so yung gray na yan, yan po dapat yung i-ano natin. If ever na hindi ka pa nakapag-install, i-install mo at saka um, i-open mo pagkatapos mong ma-install yung Landbank Mobile Banking natin. At saka pag ma-open mo na, i-scroll mo lang pataas at makikita mo dyan cash card inquiry. So i-click mo lang yan, tapos lalabas na dyan cash card number. So yun yun po yung lagyan po natin ng example ngayon, yung cash card mobile number natin. Ayun, so if ever na matapos ka na dyan, ilagay mo naman ngayon yung PIN number mo para or PIN code mo para makapasok ka. So yun lang muna sa ngayon. Thank you.
Sana nakatulong po ang video na to para sa iyo. At don't forget, please subscribe and like na lang po sa video natin. God bless!